Pagdarating ng mga Eid al-Adha or Eid al-Fitr, um, ang nararamdaman po namin kapag darating yung pan, uh, araw na to is excitement and joy. So, um, parang ito po kasi yung um, araw na magsasama-sama kami ulit family, tas magdiriwang ng Eid al-Adha. Then, ayun po, kahit mga ano, kamag-anak namin, nagkikita-kita kami, nagsasalo-salo sa ano, ng kainan, ganun po. Pagdiriwang after ng Ramadan. So, um, um, kada sumasapit yung ganto, hindi lang po nagsisimba kami or nagsasambayang. Um, ipinagdiriwang din namin yung kung, uh, kung paano naging grateful sa amin si Allah. Yun, kung paano din po kami um, iniligtas and kung, sa panahon ng Ramadan. Sobrang hirap po kasi kapag nagpa-fasting ka. So, um, di ba hindi po kumakain ng ilang oras. So, um, ayun po, nagpapasalamat kami kay Allah dahil tinulungan kami at di kami pinabayaan. Pag Ramadan po, pag nagse-celebrate kami ng Ramadan, um, kumakain po kami ng madaling araw, like after four thirty, after ng sambayang. Kasi po parang May five na ano po yan, sa sambayang ganun. So yun, after po ng four thirty, ano po siya pumapatok ng four thirty to five, dun po. After po ng yun, nagsambayang na yun pag nag, narinig na po namin, hindi na po kami kumakain hanggang six.
Hanggang alas sais.
Uh, walang drinks, walang tubig, opo, bawal.